Paano tayo magluto sa picnic na walang kalan, walang gasol, <clears throat> at walang kung ano-ano. Ayan, ito ang ating improvise. Yung mga bato, kinuha namin dito sa gilid para gawing kalan. Tapos kumuha kayo ng mga kahoy.
Ang pinuntahan dito dati nung nasa Saudi pa ako.
Bakit pumunta, bakit pumunta ba sila dito sa Ilonglo? Ang may Junjun?
Ata?
Ay, no? Sa wali, hindi pa itan, hindi nag-inuman da.
Ah.
Ang ngayon pa dito dalunglong.
Awan? Ano ginagawa? Nagbibilad kayo? Iso dapat kayo tayo.
Sinubra ng
Hmm?
Ah, oh, hello. Ano, Long Long? Long? Ano ba talaga? May pasok ka ba o ano? Sabi mo. Talaga bang may pasok kayo, Anchang Neng? Buti tinanggap, tinanggap pa si Longlong kahit marami siyang absent.
Ayan, buksan mo.
Andiyaw kayo pa nag-umay kita.
Ha? Kailangan na raw niyang pumasok. Kumit kita pwede dito pwede babae. Kausapin ko nga yung sir niya bukas.
Kunin mo yung number.
Yung number lang nga, ibigay mo sa akin number bukas. Hinihintay dito. Ha?
Ay, nagpartak mo gayong agko na ito eh.
Basta Bluetooth.
Ang garo do.
Hindi tayo.
Hmm.
No.
You will be